Kapag naglalakbay tayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas o kahit sa ibang panig ng mundo, isa sa pinakamahalagang konsiderasyon ay ang kaligtasan. Bagamat kilala ang bansang Pilipinas sa likas na kagandahan ng mga isla, kultura at tradisyon, may mga piling lugar na namumukod-tangi pagdating sa kapayapaan at kaayusan. Sa pagsusuri ng iba't ibang datos kabilang ang Numbeo Safety Index, ulat ng Philippine National Police at mga lokal na ordinansa, narito ang limang pinakaligtas na lugar sa Pilipinas. Kaya't, simulan na natin! Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number five. Siquijor. Bagamat kilala ang Siquijor sa mga kwento ng kababalaghan, ito rin ay isang paraiso ng katahimikan at kapayapaan. Ayon sa P N P Provincial Office ng Siquijor, ang lugar ay may crime solution efficiency rate na ninety-eight percent, patunay ng maayos na peace and order situation sa isla. Ang maliit na populasyon ng Siquijor ay isang malaking faktor sa pagpapanatili ng kapayapaan dahil magkakakilala halos lahat ng tao sa isla. Samahan mo pa ng mga mababait at matulunging mga lokal. Ang responsible tourism policies na ipinapatupad ng lokal na pamahalaan ay nakatuon sa pangangalaga ng kalikasan at seguridad ng mga turista. Ang mahigpit na regulasyon sa mga aktibidad sa isla ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa sustainable tourism. Habang tinatamasa ang ganda ng Cambugahay Falls o sumisid sa kristal na tubig ng Salagdoong Beach, makakasiguro ang bawat bisita na sila ay nasa isang ligtas na paraiso. Number four. Iloilo City. Ang Iloilo City ay kilala sa kanilang kultura ng pagmamalasakit at disiplina na nagreresulta sa mataas na crime clearance rate ng syudad. Ayon sa datos ng P N P Regional Office six, ang Iloilo ay may crime clearance efficiency rate na ninety-five point eight seven noong twenty twenty-three na nangangahulugang halos lahat ng krimen sa lungsod ay nalulutas kaagad. Ito ay dahil sa aktibong papel ng Barangay Tanods at B P A Ts sa pagpapanatili ng kaayusan sa komunidad. Mahigpit din ang kampanya ng lokal na pamahalaan laban sa iligal na droga na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbaba ng krimen sa lungsod.
Ang Iloilo ay patuloy na nagsusulong ng anti-drug ordinance at community-based policing na tumutulong sa pagpapanatili ng katahimikan sa lugar. Habang nag-e-enjoy sa La Paz Batchoy at naglilibot sa Jaro Cathedral, siguradong mapapanatag ang loob ng mga bisita dahil sa malapit na ugnayan ng bawat miyembro ng komunidad sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaligtasan ng lungsod. Number three. Baguio City. Ang Baguio City ay hindi lamang tanyag sa malamig na klima at masasarap na pagkain, kundi isa rin sa mga pinakaligtas na lungsod na may mababang crime rate. Sa datos ng Baguio City Police Office, patuloy na bumababa ang kaso ng index crimes tulad ng theft at robbery dahil sa aktibong partisipasyon ng barangay at mga volunteers. Bukod dito, mayroong night watch volunteers at barangay peacekeeping teams na nagbabantay sa lungsod lalo na sa mga pangunahing kalsada tuwing gabi. Upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng lungsod, mahigpit din ang pagpapatupad ng anti-littering ordinance at iba pang regulasyon na nagpapalakas sa disiplina ng mga residente at turista. Sa kabila ng pagiging popular na destinasyon, nananatiling tahimik at ligtas ang Baguio dahil sa aktibong pakikilahok ng komunidad sa pagpapanatili ng kaayusan. Bukod sa mga paboritong pasyalan tulad ng Burnham Park at BenCab Museum, ang Baguio ay nag-aalok din ng isang ligtas at kaaya-ayang kapaligiran para sa mga nais mag-relax sa kagubatan ng Cordillera. Number two. Davao City. Ang Davao City ay kilala bilang isa sa pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas. Salamat sa mahigpit na pagpapatupad ng batas at mataas na antas ng disiplina ng mga residente. Ayon sa Numbeo Safety Index twenty twenty-four, ang Davao City ay may safety index na seventy-two point five percent na mas mataas kaysa sa karamihan ng mga lungsod sa bansa. Kilala rin ang Davao sa kanilang Firecracker Ban Ordinance, Liquor Ban Ordinance at Anti-Smoking Ordinance na epektibong nagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa lungsod. Ang lungsod ay may Central nine one one Emergency Response System na nagbibigay ng mabilis na aksyon sa oras ng pangangailangan. Bukod dito, ang paggamit ng C C T V monitoring system sa iba't ibang bahagi ng lungsod ay nagiging deterrent sa mga masasamang loob. Ngunit higit sa lahat, ang kultura ng disiplina at pagsunod sa batas ng mga Dabawenyo ang pangunahing dahilan ng kapayapaan sa lugar.
Para sa mga turista, maraming pwedeng mapuntahan sa Davao gaya ng Philippine Eagle Center kung saan matatagpuan ang pambansang ibon ng Pilipinas at ang Eden Nature Park na nag-aalok ng kapahingahan sa ilalim ng kagubatan at syempre, dito mo rin matitikman ang pamosong Davao Durian. Number one. Batanes. Ang Batanes ay kinikilala hindi lamang sa majestikong mga burol at lumang bahay na bato, kundi pati na rin sa zero crime rate nito. Ayon sa P N P Batanes, napapanatili ang katahimikan sa probinsya dahil sa maliit nitong populasyon na may humigit kumulang eighteen thousand residente lamang noong huling census. Ang kultura ng honesty at disiplina ay nakaugat na sa mga Ivatan, na kilala sa kanilang paggalang sa kapwa at pagmamalasakit sa komunidad. Patunay nito ang sikat na Honesty Coffee Shop sa Basco kung saan ang mga mamimili ay nagbabayad ng tapat kahit walang tagabantay. Isa pang dahilan ng katahimikan sa Batanes ay ang mahigpit na monitoring ng bisita at paggalang sa bawat batas ng bawat residente. Ang mga Barangay Peacekeeping Action Teams o B P A Ts ay aktibong nakikipagtulungan sa lokal na pulisya upang tiyakin ang kaayusan ng lugar. Para sa mga bisita, ang Batanes ay perpektong lugar para sa pagpapahinga at pagninilay-nilay sa mga tanawin ng Marlboro Hills at Sabtang Island, kung saan matatanaw ang tradisyonal na bahay na bato ng mga Ivatan, simbolo ng kanilang katatagan sa harap ng kalikasan. Sa kabila ng iba't ibang hamon sa seguridad sa iba't ibang bahagi ng bansa, ang Batanes, Davao City, Baguio City, Iloilo City at Siquijor ay patunay na may mga lugar sa Pilipinas na nanatiling ligtas at maayos para sa mga lokal at dayuhang turista. Ang kanilang mababang crime rate, mahusay na pagpapatupad ng batas at kultura ng disiplina ay nagpapakita na ang Pilipinas ay hindi lamang destinasyon para sa adventure, kundi isa ring ligtas at mapayapang lugar na nararapat ipagmalaki. Ikaw kaibigan, anong lungsod sa ating listahan ang nais mong mapuntahan? Share mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.